Siya para siyang lima.
Ayan. Yan. Hello guys, shout out sa inyo mga guys. Yan, kakatapos lang ng event dito sa Araneta City. Ayan, daming tao, grabe.
Ay, doon na natin sa 1
Ayan oh, daming tao, grabe ba. Matapos lang ng event. Oh.
Ay, na-picture mo naman.
Grabe ba. Ayan, Gateway Mall. Ayan. Ayan, dami. Ayan, dami. Picture ba? Ay, nakakatapos lang na event. Ayan. Ewan ko, pinanood nila si... Ah, yung pinanood nila to si ano. Hindi ko kilala yan eh. Sino ba yan? Eh no, si Sono. Si Ay, Sono, Sano. Ah, yan yung artista daw yan eh. Sabi. Ano ba yan? Membro ba yan ng ano? K-pop? Ay, hindi ko makilala yan eh. Ano? Yan. Tapos na yung event ko ah. Ayan. Bali ko ano to ngayon. You know. Yan. Ayan o. Araneta City. Yan. Ayan, dami pang tao guys oh. Ayan. So kakatapos lang ng event, magsiuwian na mga yan. Diba? Happy happy sila. So ubos ang pera.
Eyeglasses. Hindi na siya swak.
Ayan, so tignan nyo guys, baka mayroon kayo ditong syuta na naligaw ba. Tingin-tingin kayo mabuti. Baka makita nyo yung syuta nyo dito sa video ko. Ayan, tignan nyo guys. Okay, ayan. Daming tao ba? Ayan, magsisiuwian na yan sila kasi tapos na sila nanonood ng event yan. Okay. Ah, ayun, ayun. Ayan. <clears throat> Ayan. Sa mga viewers natin, shout out sa inyo. Ayan, so, ayan. Sa mga viewers natin dyan, God bless po sa inyo guys. God bless po sa ating lahat. Yeah. Uwian na. Yes. Ayan, bali uwian na to. Ayan. Ayan, sa ano, uwian na. Yes.